Kailan lang nalaman nung na, nabuntis ka?
Nung malapit na po akong manganak.
Linihim niyong mag, ano, yung kasam...
Ako, ako lang po.
Tsaka nung tomboy.
Wala po siyang alam nun.
Paano mo na tago doon sa tomboy na buntis ka?
Iniipit ko po na. Kaya lang po kasi kami naghiwalay nung asawa. Pinagsama po kasi kami ulit nung jowa ko na nung yung lalaki.
Mm.
Tapos binubugbog lang po ako kaya po naghiwalay po kami.
At saka wag ko kayo mag-alala, yung asawa niyo babalik. Mm. Babalik po yun. Mm. Morning. Morning. Morning po. May kasama po tayo ditong Good Samaritan, si Ate.
Mariela po.
At nandito pa rin po tayo sa San Agustin, Purok Tres.
Tres po.
Yan. At may linalapit. Ba't niyo ito linalapit sa amin, Ate?
Naawa po ako sa kanila kasi po, yan po wala po nagtatrabaho sa kanila.
Hmm. Kumusta po sila?
Nahihirapan po sila.
Hmm. Naiyak si ate. Ba't po kayo naiyak?
Naawa lang po.
Hmm. Ah, wala ba silang hanap buhay?
Yung nanay niya lang po yung nakikipaglaba.
Mm. Mm.
Kung hindi daw po sila kakayod, wala po sila kakainin.
Mm. Okay. Sige, kumustahin natin.
Opo.
Okay lang. Tuloy tayo. Yung mga bahay dito kaTechRam, kung mapapansin nyo, matataas. Kasi lumulubog ito hanggang ganito yata. Yung tubig pagka po ano. Hanggang doon, no, kaTechRam, oh. Mm. S- sino yung nanay? Kay nanay. Tapos mga anak po lahat ito. Ba't, ba't parang naiiyakan lahat? Umiyak lang itong Good Samaritan. Kaya pwedeng malaman baka, pwede ko malaman ano niyo po sila?
Kapitbahay lang.
Kapitbahay. Hindi niyo kamag-anak, kapatid.
Hindi.
Okay.
Ilan po anak niyo?
Walo po.
Walo.
Ito po yung panganay.
Panganay. Tapos, na, kasama niyo po sila lahat. Sige, pakilala muna natin lahat dito, ate. Yung panganay, ano pong pangalan ng panganay?
Pearlian po.
Pa?
Pearlian po.
Ilan taon na po?
twenty-three po.
Tapos sumunod,
Wala po sila, nandun po sa ano nila, mga asawa.
nandun sa mga asawa. Tapos sumunod, ay pangatlo.
Ito po yung pangatlo.
Tap,
Yung dalawa po wala po dito, may asawa na po.
ah, ito na siguro yung bunso.
Hindi po, may nag-aral po.
Nag-aaral sila. Ba't di ka nag-aaral? Bakit?
Wala pong...
Ikaw?
Angelica po.
Oh, hindi ka din nag-aaral.
Hindi na po kasi po nabuntis po ako.
Ha? Ilan taon ka na ba?
nineteen po.
Okay lang, lagay ko to, yung mic. Ikaw, ano yung ano?
Agad din po nag-ano.
Sige, kwento mo. Gaano kahirap yung nararamdaman mo ngayon. Okay, simulan ko muna kay nanay. Si nanay, ang pangalan ni nanay?
Arese po.
Hmm, ilan taon na po kayo?
forty-three.
forty-three. Yung asawa po niyo, nasaan? Kumabilang bahay po? Bakit po kaya? Hmm, kakalungkot naman ang nangyayari dito. Kailan pa po kayo iniwan? Ano po ba, iniwan mo talaga kayo? O pinaalis niyo?
Mula nung May, pinalis ko po siya. Paano po kasi may nag-aaway.
Hmm, ano pong pinag-aawayan niyo? Sige.
Yung babae niya po kasama niya sa tindahan.
Tindahan.
Nagtitin- nakikipagtinda lang po.
Tin nakikipagtinda po yung asawa niyo. Tapos meron pala siyang kabit. Kailan niyo nalaman?
Matagal na po yun, nakaraan pang isang taon na.
Hmm. Ano po, mas bata po sa inyo yung kabit?
thirty-five.
thirty-five kayo, forty-three.
forty-three.
Paano niyo nalaman na yung may kabit po siya sa ano?
Sinusundo niya yun pag nagtitinda madaling araw. Tsaka hinatid niya ng bagong umuwi sila ng gabi, mga seven, ang pagsasara ng tindahan.
Hmm. Hmm.
Nakikipagtinda lang po sila.
Nakikipagtinda sila.
Okay. Nung nalaman po niyo, ano po mga paninda pala?
Ano po, sari-sari, may grocery, may karning tinitinda sila.
Sari ah, grocery po siya. Mm.
Ganun po.
Ilang taon na po doon yung asawa niyo?
Ilang taon na po?
Sa trabaho po niya?
Tatlong taon na po siya doon.
Tatlong taon na. Kailan niyo lang po nalaman na meron siyang kinakalantari po doon?
Nung, nak nung nakaraang taon.
Nakaraang taon. Tapos kayo, ano po, meron po ba kayong bago ngayon?
Kami-kami lang po.
Kami, ah, kayo-kayo na lang po. O, paano niyo nalaman? Pwede yung pakwento?
Yung sa kilos niya.
Mm.
Pag nag, nag-ano sila, nag-update ng linggo, umaalis siya.
Mm. Nag-half half day siya ng linggo. Siya po sa trabaho, tapos umaalis siya.
Mm.
Paano niyo nga po nalaman? Nahuli niyo po ba sila na pa, sa cellphone? Nahuli niyo sa cellphone, ganun?
Hindi, pag mm, umaalis po, paano niyang kasama yan.
Mm. Ah, dati kasakasama na, wala, hindi niyo pa, hindi niyo nakikitaan po ng ano.
Sabi niya, hindi niya hinahatid, pero nahuli ko dalawang beses.
Opo, ano, ano po sabi niyo?
Hinahatid niya. Hindi niya daw po hinahatid, pero hinahatid mo naman pala, sabi ko po sa kanya.
Mm.
Dalawang beses ko po nahuli nun. Mula nun, tinigilan ko na. Yung panay po na kami nag-aaway, hindi kami magkasundo.
Mm.
Inalis ko po siya.
Mm. Hindi ho nag, nagmakaawa, nag-sorry, na, mahal, ano po tawagan niyo?
Alamang kami tawag, tagawa, ay, mm, tina, kung anong pangalan niya, pangalan ko lang tinatawag.
Tawagan. Yun lang po yung tawag niyo.
Mm.
Mm. Hindi man ho siya parang sumuyo sa mga anak, ganun sa inyo. Mm. Kayo po, anong masasabi niyo sa mga kabit?
Sana puro huwag ng dagdag, ay ano yung siraan ng ibang buhay na may buhay.
Mm.
Pero kami ngayon natatakama namin ang hirap.
Mm.
Sariling kayod. Pero totoo, binibigay niya po kami, malagad lang po. Hindi katulad nung noon po may trabaho siya lingguhan.
Mm.
Pero po ngayon, malagad. Pero binibigay niya kami pa rin.
Paminsan-minsan.
Mm.
Malagad ka, TechRam, pa, paminsan-minsan.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Ano po yung gusto niyo sabihin sa asawa niyo?
Gusto ko lang po sabihin, umuwi na po siya sa amin. Kawawa po yung mga bata.
Mm.
Yun lang po.
May, mahirap po ang mag-isa.
Kung babalik po siya, tatanggapin niyo pa rin.
Opo.
Mahal niyo pa rin po pala.
Opo. Siyempre po, asawa ko pa rin.
Hmm. So kung ayan, ang pangalan po niya?
Francisco Valdez.
Ayan, Kuya Francis. Kuya Francisco. Kung babalik po kayo, babalikan niyo yung pamilya niyo, yung asawa niyo, welcome na welcome po kayo. Wala pong bugbog, hindi niyo bubugbugin.
Hindi na.
O sasabunutin, hindi na.
Hindi na.
Pag dumating ho siya, anong sasabihin niyo?
Papasalamat po ako, inuwi na ang pamilya niya.
Mm. Ikaw ate, ano yung gusto mo sabihin kay papa mo? Gusto mo pa ba siyang bumalik sa inyo?
Opo.
Mm. Nung nalaman mong ganun, ano yung naramdaman mo nung pinalayas si mama mo, meron siyang iba, ano yung pakiramdam pagka ganun?
Galit po kami lahat ng magkakapatid sa kanya.
Mm.
Pinabarangay po namin yung babaeng yun noon.
Mm.
Tapos po, tinutuloy lang po nila. Wala naman po silang naano sa amin. Tinutuloy po lahat ng ano nila.
Yung ginagawang masama.
Opo.
Anong tawag mo kay papa, tatay, ama? Ano tawag mo sa kanya? Tatang, mapapanood niya to. Ano yung gusto mo sabihin kay papa mo?
Uwi ka na dito pa.
Gaano kahirap na walang papa kasama?
Sobrang hirap. Si mama lang po nagtataguyod sa amin.
Mm.
Para po makakain po ng tatlong beses sa isang araw.
Mm. Ba't dumarating ba yung punto na hindi kayo nakakakain sa oras?
Opo. Isang araw lang po sa isang sa isang araw. Pag walang-wala po si, si mama ko ng pera, nakikipaglaba lang po.
Ah.
Kada linggo.
Mm. Mm.
Mukha po niya, wala pa kaming bigas.
Wala ko kayong bigas.
Wala.
Mm.
Mahirap po talagang pag single. Ganyan po yun. Mahirap magtaguyod talaga.
Ano yung gusto mong sabihin kay mama mo?
Kaya lang po namin to. Malalampasan din po lahat ng hirap.
Mm. Ba't ka naiyak? Ba't di mo mapigilan ang luha mo?
Hindi po, pagdating po talaga sa papa ko.
Hmm. Gusto mo pademanda natin?
<chuckles> Hindi po.
Anong gusto mong ano?
Babalik lang po dito, okey na po kami.
Hmm. Ikaw, ano yung gusto mong sabihin dun sa kabit niya? Kasal po kayo? Kasal pa kayo, no?
Pero ngayon po sinasabi po nila na tumigil na. Umuwi po yung tatay nila ngayon doon sa kapatid niya.
Hmm.
Ewan ko ba tayo niyo pang umuwi dito para naantabayanan niya po kami.
Hmm.
Pero sabi po nila tumigil na. Ang tagal na po kasi hindi nilang nachichismis eh.
Hmm.
Tumigil na daw din po sila. Ewan ko ba tayo niyo pang umuwi dito.
Ah.
Yun lang po.
Okay. Sige, mapunta na ako kay ano. Ang pangalan mo, ate?
Angelica po.
Okay. Ilan taon ka ba nung nag-boyfriend? Saan mo nakilala yung ano, yung boyfriend mo?
Diyan lang po.
Paano mo siya nakilala?
Sa ano lang po, sa Facebook.
Hmm. Ilan taon ka na nung nagkakilala kayo?
eighteen po.
eighteen. Tapos,
Yun po, nag-iinom po kami nun.
uminom. Ha? Umiinom ka? Nay, umiinom yung anak niyo?
Noon po, umiinom siya.
Yung ibang mga anak niyo, Nay?
Hindi po, nung,
Umiinom din?
yung iyan po, siya lang yung pong panganay. Pero ngayon hindi na sila. Mula nung yan nangyari sa kanya.
Okay, paano, saan mo nalaman yung pag-iinom?
Sa barkada po.
Barkada. Nakilala mo yung nakabuntis sa'yo sa Facebook, tapos, ano, nakipagkita siya, ganon?
Nakipag-inuman lang po kami.
Hmm.
Tapos po yung may nangyari po sa amin pagtapos namin uminom.
Nay, alam niyong umiinom yung anak niyo?
Nung pong mula nung pong naganyan siya, gusto niya panay pong umiinom. Nag-iniwan kami ng tatay niya para po po siyang nagre- nagreberde sila.
Ah.
Totoo.
Hindi ba sinabi ni mama mo na, ano, anak, masama yan?
Tinatago lang po namin pag umiinom kami.
Ah, pero ba may time ba nakikita ni mama mo?
Hindi po.
Hmm.
Ano po kasi, nilihim ko po yung pambu- pagbubuntis ko po.
So nabuntis ka nga nun?
Sa kanya?
Opo, nilim may jowa po ako nun ano, tomboy.
Hmm.
Hanggang seven pa months po nakatira po ako sa dun sa kanila, sa tomboy po.
Hmm.
Ta's po nung malapit na lang po akong manganak dun ko na lang po sinabi sa kanila.
Okay. Nung may nanligaw sa'yo, may kinakasama ka palang tomboy. Ilang taon siya?
Twenty po.
twenty, tapos nung time na yun, eighteen ka. Ilang, ilang taon, ilang gano'n na kayo katagal ng tomboy nagsasama?
Two years po.
Two years. Alam ni mama mo yun?
Hindi.
Hala, Diyos ko, Maria Jose. Kailan lang nalaman nung na, nabuntis ka?
Nung malapit na po akong manganak.
Linihim niyong mag, ano, yung kasam...
Ako ako lang po.
Tsaka nung tomboy.
Wala po siyang alam nun.
Paano mo na tago do sa tomboy na buntis ka?
Iniipit ko po na.
Ah. Nasaan ngayon yun?
Sino po?
Yung pinagbu... Yung...
Ayun po, manta ko nangyari.
Yung anak niya po?
Ah.
Ay po. Ay, Tepa.
Kaya lang po kasi kami naghiwalay nung asawa. Pinagsama po kasi kami ulit nung jowa ko nun, nung yung lalaki.
Mm.
Tapos po, binubugbog lang po ako kaya po naghiwalay po kami.
Um, bakit ka binugbog?
Ewan ko po sa kanya.
Anong problema? Anong rason? Anong, anong dahilan niya? Bakit kanya binubugbog?
Paglasing po, ganun, ganun po siya.
Oh, yan yung bunga.
Mm.
Anong pangalan po niya, Nay?
Ah,
Hari.
Hari. Hari.
Pero po.
Anong gusto mong sabihin kay ano, kay papa mo? Ah.
Mm.
Sabi ni mama mo kanina, kung babalik ang papa niyo, okay. Kung babalik yung yung itong papa nito, welcome pa ba siya?
hindi na po.
Bakit?
Hindi naman po ako binibigyan pera, tapos inaano pa, inaano pa po ako.
Bakit daw? Ano ba ang trabaho niya ngayon?
Ewan ko po, wala na po akong alam doon.
Hmm. Nabuntis ka, umuwi ka dito nung malapit kang manganak. Anong sabi niyo nun, Nay, sa anak niyo?
Sinabi ko po sa kanya, yung, yung pong nilihim niya, sana po nasuportahan namin yung mula pong lumalaki yung tiyan niya.
Hmm.
Malapit na pong manganak nung umuwi dito eh.
Hindi man ho kayo nag-alala, natakot, nung bakit Ah, po 'no, kasi ang tagal niyang hindi umuwi sa inyo.
Natakot po.
Hindi ho kayo nag-isip anong nangyari sa kanya?
Tinatanong naman po namin, nung pong inamin niya yung totoo, doon lang po kami pumunta doon sa nanay nung lalaki.
Mm.
Sinabi ko, dapat panagutan niya. Pero naisilang naman po yung bata doon sa lola niya doon.
Mm.
Umabot po ata ng pito. Yung pa na sila nag-aaway.
Mm.
Sinasaktan siya. Para po hindi siya sinasaktan, hiniwalay na naman po namin.
Mm.
Para po wala nang lumalaking gulo.
Mm.
Manahimik na lang po sila magkabilaan.
Oo.
Ganun po. Yan po, nahihirapan kami. Pag ano, wala po sumusuporta sa kanya, wala sumusuporta sa akin.
Mm.
Wala pong gatas yung anak niya. Hindi ko alam kung saan ko po kukuha ng pambili ng gatas.
Oo. Sabi po nila, magpinsan po sila.
Sino po?
Nung ano po niya.
Nakasama niya? Baldis po yung lalaki, baldis din po yung, kumbaga, yung pamangkin po ng tatay nila, kamag-anak. Tatay po nung naging ano niya po, baldis din po.
Hmm.
Pinsan po nung tatay niya. Malapit po silang magkamag-anak po.
Sa mga ninuno.
Mm, opo.
Opo.
Alam mo na pinsan mo siya?
Opo.
Hindi ho ba magpinsan sila kaya niyo pinag pinaghiwalay, Nay?
Hindi ko na, ay, hindi ko naman po talaga alam silang magbata. Nung pong minsan na pumunta dito yung naasawa niya, sabi ko po, magpinsan kayo.
Hmm. Yung paghiwalay niyo ba nandun si mama mo? O nandun ka?
Nandun po ako.
Nandun kayo?
Umalis lang po ako doon.
Umalis ka dun. Paano nangyari na ano, hindi ba kayo pinaghiwalay dahil nala alam mo ba na magpinsan kayo una pa lang?
Pinapalayas po ako ng asawa ko nun, kaya po umalis na po ako doon.
Hmm. Okey, hindi ka pinalayas dahil nalaman niyong magpinsan kayo o alam mo naman from the magsimula pa lang alam mong magpinsan kayo?
Opo.
Mm, hindi ka ba natakot na magpinsan kayo tapos gano'n?
Natakot po.
Mm. Pero ako gusto kong iwan sa inyo, Nay, ah, hindi pa naman ano, mahaba pa yung laban ng buhay niyo. Pagsikapan niyong palakihin ng tama yung mga bata. Kasi gusto mong maulit yung buhay ng ganito din kay mama mo.
Hindi.
Ganyan 'yan, paulit-ulit lang 'yan. Hanggang sa ulit-ulit, ulit-ulit, walang nagbabago. Gusto mo yung buhay ng ganitong buhay, paulit-ulit?
Hindi.
Oo. Medyo ano natin, medyo ang ganda-ganda mo pa. Huwag natin sayangin yung ganda natin, yung buhay natin sa wala. Natapos na yung isang pagkakamali, huwag na maulit. Hindi dito natatapos yung buhay. Mangarap ka. Ha? Huwag mong iano dun sa ah, dahil nagka-baby ka na, nanay ka na, hanggang ganyan na lang yung buhay. Hindi. Madami pang pwedeng mas magandang ma- mangyari sa buhay mo. Nandiyan na yung pagkakamali, pero wag na wag nang wag na wag nang maulit. Ha? Yung sermon ng mga kuya mo, ni Tito Ram mo, Tatay Ram mo, ma- magulang mo, tanggapin mo. Ipasok natin sa isip at puso natin. Kasi kung pinadaan mo lang yan, wala kang gagawin sa buhay mo para magbago. Totoo yun. Mabilis ang bu- mabilis lang ang buhay. twenty-five ka na, thirty ka na. Ngayong bata pa tayo, marami pa tayong pwedeng gawin. Blessed ka pa nga dahil meron kang tinitirang ganito. Yung iba, yung kapit, yung dito sa likod niyo, di ba, nakapalibot na lang sa tubig. Hindi dahilan na hindi ka nakapag-college para hindi ka asenso. Hindi ganun yun. Dapat maabilidad ka. Pagka kasi meron dumating na pera o blessing sa inyo, pinagyayaman, iniingatan. Okay? Okay. Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan, lalo-lalo na sa mga gaya mo, estudyante pa lang?
Mag-aral po ng mabuti, 'wag muna pong mag-ano, mag-asawa.
Kasi ang di pakikinig sa mga magulang ay napapahamak. Nayo, pangdagdag niyo sa panggastos niya, no? One, two. Ayan po. Makabili po kayong bigas.
Maraming maraming pong salamat.
At uh, welcome po. Galing ho yan kay God. Mahal na mahal ho tayo ng ating Diyos, kaya huwag ho kayong susuko. At saka huwag ho kayong mag-alala, yung asawa niyo babalik.
Salamat.
Hmm, babalik po yun.
Maraming
Hmm, welcome po. Pagmamahal po ng ating Diyos yun sa inyo.
salamat.
Pero ang uh, mm, welcome po.
Salamat.
Bibili ng bigas si nanay.
Ano lang, huwag ko kayong uh, mapanghinaan ng loob, ha? Ah, thank you dun sa ano, Good Samaritan, si ate. Anong pangalan po nun?
Maria na po.
Yan, kay Ate Mariela, maraming salamat sa paglapit kila nanay. Pero yung number one pa rin, Nay, ha? Yung kapit natin kay God. Kasi kung nabubuhay tayo ng hindi na ayon sa Kanya, hindi aayos eh. Basta yung mga simpleng ano natin, yung pangaral sa mga anak, paano natin sila kausapin, paano yung mga uh, behavior natin, good manners and right conduct. Kasi kung ano nga yung mga anak, eh, depende yon sa pagpapalaki natin. Na nasa atin yung napakalaking responsibilidad kung ano po yung mga anak natin. Sabi nga, kahit hindi masyadong uh, marangya yung buhay, nagagabayan lang yung mga anak ko natin para hindi sila napapariwara. Nanay, yun lang, uh, mahal na mahal po namin kayo. Ha? Pagbutihan mo, ha? Okay? Okay.
Salamat po.
Magpe-pray po lagi para yung uh, binibigyan tayo ng lakas ni God. Pagka lagi natin kausap si God, yan, yung kalakasan natin, napapalitan niya lagi. Okay?